Hi guys! So, nalaman natin yung bagong update, yung ito, saving slots. So, pwede na natin ito parang gawa-gawa ng mga slot. Pwede tayo pumunta sa slot 1, which is yung main garden ko. Tapos, pwede naman tayo pumunta sa slot 2. Ito yon, ito yung slot 2. So, umulit ako, kinda. Gago, isa pa ako. Sa Grow Garden. Tapos, kasi Zen update na. Excited na kayo? Kasi Zen update na, guys. Zen update. Excited na excited na ako dun. Dito yung grape seed, dito yung pepper seed. Pinaghiwalayan ko. Di ba? Katulad ko yung dalawa. Di joke. Hey, ganda. Thank you, Jandel. Paldo. Ito pa naman yung iniintay ko. Ano to? There's a request. Okay. Okay. Ulit ako ah. Itong age na ba yung pet? Age. H4 pa. H4 pa lang. Tagal ah. Nga nga lang. Putik, wala akong prot. Nakalimutan ko, nagbenta ako. Okay, chine-challenge ko din sarili ko na umulit. Okay. Ngayon, dito pa rin mga pet ko. Bald eagle, yung bunny. Tinatry ko lang makuha yung bone blossom. Kasi kukunin natin yung bone blossom bago yung Zen update. Tapos red fox. Yung main pet ko, Scully. Oh my God. Woo! Okay, meron tayong beanstalk dito. Try to grapeseed. Okay lang yan. Wala na pa ako. Wala akong pake. Ikaw, wala ka din kwenta eh. Ang muno. Tapos, lakad-lakad tong babae na to. Yan. Beanstalk. Meron pa tayo watering can. Ano na ata eh. 99. Spam natin. Uy, gagi. <laughs> Bigla-bigla eh.
Ayan. Naubusan na ako ng watering can eh. Pangit! Pangit ng stock. Kahit giant pine cone man, hindi nag-stock. Namiss ko pa yung update. Namiss ko pa yung giant pine cone na stock nung dating-dating linggo ata yun. Okay. Minalas ako. Minalas ako ah. Tagal naman ito. Ay, kinurot. Yun, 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 yun. Ano seed? Ano seed? Ano seed? Ah, oh, bamboo. Okay na yan. Wala nang kwenta yung mga seeds. Okay. Meron tayong sugar apple. Talagang putik. Ha! Kamaglag. Okay. Tapos dito yung sugar apple natin. Dito natin nilalagay mga rare natin. Ano pa? Ito, Ember Lily. Yoin! Doon pa si Black. Kaya okay. Friend ko. What's up? My new garden.
Ako yung mas mayaman. <laughs> Ako yung mas mayaman. Putik. <laughs> Garay. One, ano? Mga yun. 1 billion. 1 billion na ata to. 1 billion nga, 1 billion. Ano to? Babayan ko na yan. Ang galing. Buti nagtitira ako ng mga seeds para lang sa bago kong garden. Kasi ito yung hinihintay ko eh, slots. Ay, aray ko. Kupal. Gusto ko umakyat. Yon. Ito. Wee. Okay, since meron pa tayong ibang klaseng cosmetics, gagamitin natin yon. Gamitin natin sila kasi sayang naman din eh. Hindi nagagamit yon. Gagawa tayo ng entrance. Kala ko nagamit ko tong mga gnomes. Hayaan mo na nga. Ito. Ito, ano lang natin to. Lagay natin to. Ah, mamaya to, mamaya, mamaya, mamaya. Alam ko na yung gagawin ko. Okay. Oh, ito, meron tayo. Teka nga lang, parang may napapansin ako. Punta kaya ako sa isang slot. Tingin lang. Akala ko kasi. Akala ko kasi. Akala ko lang. Akala ko lang. Akala ko lang. Balik na tayo. Balik na tayo. Balik na tayo. Putik. Okay. Hindi pa natin magamit. Hintay lang tayo ng oras. Pasensya na, guys. Okay na ba? 2 minutes. Okay, next part na lang, guys. Bye.